Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, dalawang lalaking lulan ng kotse patay matapos mabunggo sa poste sa Iloilo. Luzon at Visayas grids isinailalim sa yellow alert. Alert Level two nananatiling nakataas sa Israel ayon sa Department of Foreign Affairs.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang lalaki makaraang bumunggo ang minamanehong kotse sa isang poste sa Barangay Alakaygan sa Banate, Iloilo kaninang madaling araw. Kinilala ang mga biktima na sina Junrel Bahade, twenty-three anyos, at Neri John Calaor, twenty-two anyos, pawang mga residente sa Barangay Belen ng naturang bayan. Batay sa ulat ng Banate Police Station, pauwi na sa bahay ang mga biktima nang mawalan ng preno ang kanilang sasakyan hanggang sa bumunggo ito sa konkretong poste at dumiretso sa pader ng hardware shop dakong alas dose trenta ng madaling araw. Nagtamo sila ng malubhang sugat sa katawan at head injuries mula sa insidente na nagresulta sa agaran nilang pagkasawi. Isinailalim sa yellow alert ang Luzon at Visayas grids ngayong araw ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o N G C P. Ito'y matapos ipatupad ang forced outage sa labing walong power plant sa Luzon, habang labing tatlo naman sa Visayas dahil sa pagnipis ng reserbang kuryente upang matugunan ang contingency requirement ng transmission grid. Pagbabahagi pa ng N G C P, walong power plants din sa dalawang rehiyon ang tumatakbo sa mas mababang kapasidad, kaya asahan na ang power interruption sa ilang lugar. Kaugnay nito, posibleng magpatupad ang Meralco ng rotating power interruption kung kinakailangan. Nananatiling nakataas sa Alert Level two ang bansang Israel kasunod ng retaliatory strike ng Iran kamakailan ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A. Ibig sabihin, hindi pinahihintulutan ang pagde-deploy ng Overseas Filipino Workers o O F W sa Israel. Saad ng D F A, irerekomenda rin ng Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv pagpaliban ang lahat ng non-essential travel mula sa bansa papuntang Israel pansamantala o hanggang sa humupa na ang sitwasyon doon. Una nang sinabi ng D F A na handa raw silang magpaabot ng tulong para sa posibleng repatriation ng mga Pinoy sa nabanggit na mga bansa. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.